Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, dating presidential spokesperson Harry Roque nanindigang wala pa ho siyang natatanggap na arrest warrant. Si Roque naman pinayuhan ho ng Quadcom lawmaker na itigil na raw ang paghahalucinate.
Ang DOJ, iniimbestigahan na ang umano'y 1 billion na alok ni Go para makalusot sa kaso.
Customs broker naman na si Mark Taguba at iba pa hinatulang guilty para nga ho yan sa 6.4 billion pesos na shabu smuggling noong 2017.
Senator Hontiveros pumalag sa hirit ni Quiboloy na ma-hospital arrest.
Isang voyador naman patay sa traslasyon ng Peña Francia sa Naga City kahapon.
At dry run para sa 100% cashless toll sa Cavitex nagsimula na.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, September 14, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, nanindigan si dating presidential spokesperson Harry Roque na wala pa rin daw ho natatanggap na arrest warrant ang kanyang opisina. Kasunod nga ho yan ng warrant ng Kamara dahil po sa pag-cite in contempt sa kanya sa pagdinig ng Quad Committee. Mga kabrigada, sa isang Facebook post, sinabi ho ni Roque na kahapon ay wala naman daw dumating sa kanyang opisina. Taliwas ho yan na sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na meron umano nagsilbi ng warrant sa law office ni Roque sa Makati kahapon, pero wala naman daw tumanggap. Sabi ni Velasco na nanatili pa rin daw ang mga tauhan ng NCRPO sa opisina ni Roque para rito.
Brigada Balita Nationwide.
Dapat na raw itigil ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang pagpe-play victim. Ito ang tugon ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman Representative Robert Ace Barbers matapos pumalag si Roque sa ginawang pagpapasite in contempt laban sa kanya. Dahilan para tawagin niyang Kangaroo Court ang Quadcom. Sinabi pa ni Barbers, nakapagtataka raw na nagagalit si Roque sa pagpapaaresto sa kanya. Gayong dati naman, siya rin ang unang pumalag kay dating Senator Leila de Lima nung siya naman ang sumalang sa investigasyon ng Kamara.
Nakakalungkot isipin na nanggagaling sa isang magaling na abogado. Natatandaan ko, nung una, galit na galit siya nung nagsinabi ni Senator Leila de Lima na kangaroo court yung pag-iimbestiga ng Kongreso noon. Siya ang unang nag-react at siya ang nagkaroon ng isang matinding manifestation nung panahon na yun. Kaya may kasabihan tayo, sinasabing what comes around goes around. <laughs> Bilog ang bola rito sa pagkakataong ito.
Dagdag pa ng kongresista, tila'y naghahalusinate na si Roque, lalo na nang sabihin nitong mayroon ng istorya ang Quadcom bago pa man matapos ang kanilang investigasyon. Sinabi kasi ni Roque na parang guilty until proven innocent na sila at ang mga Duterte sa mga issue ng EJK, droga at POGO.
Abay, nag-hallucinate ito si Atty. Harry Roque kung gano'n, ano? Kung ang ebidensya ng aming nakakalap ay tumuturo sa kanya, eh huwag na siya mangdamay. Siya lang ang aming nakikitang merong ebidensya. Tapos eh, gaganyan siya. Pakalalaki siya, i-submit niya yung pinangako niya na mga dokumentong ibibigay niya. Nagyabang pa nga yan at sinabi niya na more than that, I will even go more than what you have asked for, Mr. Chair.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Pagpaslang naman sa tatlong Chinese drug lord sa loob ng kulungan sa Davao noong 2016, pinabubuksan daw hong muli sa NBI. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ng Quad Committee sa Kamara ang National Bureau of Investigation na siyasatin ang pagpatay sa tatlong Chinese drug lords na nakakulong sa Davao Prison and Penal Farm noong 2016 at iniuugnay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa bisa ng mosyon ni Antipolo City Representative Romeo Acop, pinaiimbestigahan na sa NBI ang insidente upang masampahan ng kaso ang mga nasa likod ng pagpaslang kina Chu Kintung, Li Lanyan at Wong Meng Pin sa loob ng bilangguan na sinasabing ipinag-utos umano ni dating Police Colonel Royina Garma. Nais nitong suriin ng NBI ang mga ebidensya at dokumentong isinumite sa Quadcom upang makasuhan dahil sa nangyaring krimen. Pinakukuha na rin ng Mega Panel ang record ng tawag at text messages sa pagitan nina Jimmy Fortaleza at Garma na dating nakatalaga sa CIDG sa Davao City. Si Fortaleza ay dating pulis na kaklase ni Garma sa PNPA na inatasang tumulong sa inmates na sina Fernando Magdadaro at Leopoldo Tan upang maisakatuparan ang pagpatay sa tatlong Chinese. Mababatid na ibinunyag ng dating warden ng Davao Prison and Penal Farm na si Superintendent Gerardo Padilla na sinabihan naman na siya ni Garma na huwag makialam sa operasyon o ang pagpatay sa Chinese nationals sa loob ng piitan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Justice Secretary Boying Remulla na siniseryoso nila ang umano'y tangkang panunuhol ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo para makalusot sa kanyang mga kaso. Una na kasing sinabi ni dating Senator Ping Lacson na di umano'y may nilapitan ang kampo ni Guo at nag-alok ng 1 bilyong bribe. Sabi ni Remulla, tinutumbok na nila ang naturang impormasyon at paniguradong may mananagot dito. Naniniwala rin siyang hindi basta-basta si Guo at ang naturang kaso, kaya marami talagang perang pinaiikot para mailigtas ang dating alkalde.
Umahataw. Brigada Balita
Kinonvict na ho ng korte itong si Mark Taguba, ang sinasabing fixer o broker umano ng 6.4 billion pesos shabu shipment mula China noong 2017. Dito po mga kabrigada sa 89 na pahina ng desisyon ng Manila Regional Trial Court Branch 21, lumabas na guilty si Taguba at tatlong iba pa. Kabilang na po dyan sina Irene Tatad, ang consignee ng naturang shipment, warehouseman na si Fidel D. at negosyanteng si Dong Yi Shen. Panghabang buhay na pagkakakulong o reklusyon perpetuo ang hatol ng korte kay Taguba at tatlong iba pa at pinagbabayad pa ng 50 million pesos sa bawat count ng kaso. Guilty ho sila, kabrigada, sa kasong importation, receipt and facilitation at misdeclaration sa ilalim po yan ng Customs Modernization and Tariff Act. Kung maalala, 2017 nang madiskubre ang isang package na naglalaman ng shabu. Idineklara ho yan na may laman daw ng mga cutting board, kitchenware at iba pa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Huwag kang mag-astang Diyos. Ito ang idiniin ni Senator Risa Hontiveros kasabay ng hirit ni Apollo Quiboloy na masailalim sa hospital arrest. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na walang dapat na special treatment na ibigay sa televangelist. Anya, wala raw sa lugar ang request ni Quiboloy. Sabi pa ni Hontiveros, walang karapatan ang KOJC leader na mamili kung saan siya madedetain. Maalalang naghain ng mosyon si Quiboloy na mailipat sa Veterans Memorial Medical Center sa Davao City dahil sa kanyang existing medical condition.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, meron daw hong isang voyador ang patay sa traslasyon ng Peñafrancia sa Naga City kahapon. Si Brigada Janessa Sevilla sa balitang yan, Manay, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Generally peaceful ang Traslasyon Procession 2024. Ito ay base sa ipinaabot na impormasyon ng Information Cluster Head, base na rin kay PNP City Director Police Colonel Erwin Rebellion na siyang pinuno naman ng Security and Peace and Order Cluster. Kung pagbabasehan ng report mula sa Incident Management Team, 12 lamang ang naitalang insidente ngayon na kasama ang medical emergency, trauma emergency, police assistance at drowning, habang 71 noong 2023. Pero kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagsalita ng NCPO, na nasawi ang 34 anyos na boyador na residente ng Naga matapos na malunod sa Naga River. Sa inisyal na investigasyon, nasangkot muna sa suntukan ang biktima sa may Panganiban Bridge. Sumuko na ang isa sa Mga sangkot sa suntukan habang hinihimay-himay ng pulisya ang buong pangyayari. Iniimbestigahan din kung ano ang naging pagkukulang sa deployment ng pulisya roon na hindi naman ruta ng prosesyon.
Malaki po ang posibilidad masolve na ini and baka may mapailan kita kung mapatunayan na may sala po digdi sa pagkagadan kay ning biktima ta po na si alias Nestor, no? Sa may magsusurrender po.
Samantala, tulad ng dati, may mga boyadores pa rin sumasampa sa andas ni Ina at El Divino Rostro. Dumating din sa punto na kaunti na lamang ang distansya ng dalawang andas, kaya lalong nakita ang kapal ng mga boyador at mga deboto na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News FM Naga. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pagtatatag ng National DNA Database, aprobado na raw sa Senado. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aprobado na sa Senado ang Senate Bill No. 2474, ang panukalang naglalayong itatag ang National DNA Database. Naniniwala si Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Senador Bato de la Rosa na sa pamagitan ng hakbang na ito, mas magiging epektibo ang pagkamit ng hustisya sa Pilipinas. Higit na matutulungan din anya nito ang mga otoridad, lalo na ang mga pulis, na resolbahin ang mga nangyayaring krimen. Magagamit din umano ng mga prosecutors ang naturang database para mahabol ang mga nasa likod ng insidente. Samantala, sa ilalim ng panukalang ito, inaatasan ng PNP Forensics Group, DNA Laboratory Division sa pangasiwa ng DNA Database. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong dry run para sa 100% na cashless toll sa Cavitex. Nagsimula na raw. Kumusta kaya yan? Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang Public Estate Authority Tollway Corporation para sa dry run 100% cashless toll sa Manila Cavite Toll Expressway. Ang lahat ng mga motorista na dadaan sa Cavitex Toll sa Parañaque at Kawit Cavite ay dapat mayroong radio frequency identification sticker sa kanilang mga motor. Kaugnay nito, walang magiging available na mga cash lanes habang isinasagawa ang naturang dry run. Samantala, pagkatapos ng dry run, lahat ng mga motor na walang RFID stickers ay magmumulta ng 1,000 para sa first offense, 2,000 sa second offense at 5,000 naman sa mga susunod na paglabag. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson, 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sinuportahan ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang matagumpay na turnover ceremony ng bagong Super Health Center sa Pitogo, Zamboanga del Sur. Pinangunahan ito ng lokal na pamahalaan at ng malasakit team ng senador. Samantala, namahagi naman ang kanyang malasakit team ng grocery pack, shirts at vitamins sa mga health workers na nakiisa sa naturang seremonya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Malalaman na ho ngayong araw kung naglabas nga ho ba ng magandang antibody sa mga baboy na nabakunahan laban sa African Swine Fever. Ito sinabi kabrigada ni Agriculture Assistant Secretary Dante Palabrica. Kasunod nga ho yan ang ginawang pagkuha ng blood samples sa mga baboy mula ho sa Lobo, Batangas na unang binakunahan laban sa ASF. Ayon ho kay Palabrica, mga kabrigada, ika-14 na araw kahapon mula nang mabakunahan ng mga baboy noong August 30, 2024. Kasabay ho nito, nagsimula na rin anya ang pagmamapping ng mga farm sa Batangas na sundan na rin ng vaccination. Isusunod na rin umano ng DA ang Rosario at Lipa City sa Batangas upang mapababa naman ang infection pressure.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, maraming ligtas na ehersisyo na maaring gawin ng mga buntis. Narito ang ilang mga exercise na karaniwang inirerekomenda para sa mga buntis. Isang magandang low-impact na exercise na madaling gawin ay ang paglalakad. Ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng cardiovascular system at pagpapanatili ng overall fitness. Ang prenatal yoga ay tumutulong rin sa pagpapabuti ng flexibility, balance at relaxation. Ang mga simple at gentle stretching exercises ay makakatulong rin sa pagpapabuti ng flexibility at sa pag-relieve ng tension sa katawan. Tandaan, palaging magandang ideya na kumonsulta sa doktor bago magsimula ng anumang bagong routine. Narito ang Mom's Love ES1 Capsule na may kompletong sangkap na makakatulong habang ikaw ay nagdadalang tao. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, bagamat nakalabas na nga ho ng PAR itong bagyong Ferdie, magdadala pa rin po ng pag-ulan ang trough o yung extension ho nito sa ilang bahagi ng Luzon. Maliban pa ho dyan, ang southwest monsoon o habagat pa rin ang magdadala naman ng monsoon rain sa bahagi ng Mimaropa, Western Visayas at sa Negros Occidental. Apektado rin nito ang ilang bahagi naman ng Bicol Region at Negros Island Region. Posible rin ho mga kabrigada ang maulap na kalangitan na may kasama Ang kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi naman ng Metro Manila, Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Caraga, Northern Mindanao, Calabarzon, Zambales at maging sa Bataan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.